Yan, mga kababayan ko. Ay, naku po. Habang nagdidiwang po yung mga DDS ngayon at nagpapalakpakan ho yung mga taga-suporta ni Duterte, eh ako po eh hindi po ako makikisaya doon, no? Hindi po ako makikisaya doon sa pagdiriwang ho ng mga taga-suporta ni Duterte. Ayan. Dahil ho, mga kababayan, ito ho yung mga maiinit na balita ngayon, no? Na ibabahagi ko ho sa inyo. Hindi ko ho mapigilan magkomento, mga kababayan ko, kasi gusto ko pong manahimik na sana. Gusto ko na sana nga, ayon, hindi ko na nga sana pakikinggan dahil nga sabi ko nasa labas ako ngayon, hindi na ako makikialam sana. Nabalitaan ko ho, mga kababayan ko, na ito hong mga Duterte ho pala, mga kababayan ko, ay sabik na sabik na sabik na sabik na bumanat dito kay General Torre, mga kapatid. At gigil na gigil na gigil na po sila na makabawi dito sa mamang pulis, mga kababayan ko. Ito ang pinakamagandang pag-usapan natin. Ito, yung pinaka napapanahon ba, mga kababayan ko. But anyway, mga kababayan, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. Ito ah. Ito. Nagpaplano na yung mga Duterte vlogger na bawian si General Nicolas Torre. Sa ano hong paraan, mga kababayan ko? At gigil na gigil na gigil na ho sila, mga kababayan ko. Kasi tawan-tawa ho ngayon yung acting mayor ng isang syudad doon sa Mindanao, mga kapatid. No? Yung isang acting mayor ng syudad doon sa Mindanao. Ang sabi ho niya, inarma daw ho itong si General Nicolas Torre. Saksakan daw ho kasi ng yabang.
Isa lang ho, mga kababayan ko, sa mga bant na nagsasalita sa kanya ngayon yan. At sinundan ho ito ng kung ano-anong mga content ho ng mga vlogger. Ayan, vlogger ho, hello po sa inyo. Mga vlogger ng mga Duterte. Na tila ho ba ang kantsaw kay Torre ay minalas-malas si General Torre ngayon dahil sinibak daw sa pwesto. Kaklaruhin ko lang ho mga kababayan ko. Nirelieve, mga kapatid, hindi pa po siya totally sinibak. Okay mga kababayan ko? Ang nakaupo po ngayon, kaklaruhin ko lang sa mga DDS ha, ang nakaupo po ngayon na PNP chief is acting PNP chief, mga kababayan. Dahil si General Torre pa rin po ang PNP chief, mga kapatid. Dahil siya po ay 4-star general. Samantalang yung nakaupo po ngayon ay acting. Humalili lamang. Klaruhin natin mga DDS. Hello po sa inyo dyan. Kay Ma'am Romita Navarro. Ma'am Princess, hello po sa inyo. No, mga kababayan ko, yun ho ang katotohanan. Acting lang ho yung nandiyan. If kung kayo po ay kung susuriin yung mabuti, mga kababayan ko, yung mga pangungutya na inaabot ni General Torre, wala ho sa kanya yan, mga kababayan ko. Kausap po natin yung matanda, mga kapatid. Wala ho kay General Torre yung mga pangangantyaw nyo, mga DDS, pinapasabi ng matanda. Ngayon mga DDS, ito ang sasabihin ko sa inyo. Pinagpaplanuhan ninyong gantihan si General Torre para makabawi kayo sa ginawa sa inyo ng tatay ni General, ginawa sa tatay nyo nitong matandang pulis na si Torre, mga kababayan ko. Ito ang tanong, mga kababayan. Paano nyo makakasuhan si Torre? Nirelieve siya sa pwesto ng walang dahilan ni Presidente. Walang kasalanan kung tawagin. Di ba mga kababayan ko? Yun, nirelieve siya ng walang kasalanan. Pero mga kababayan, dahil merong gusot sa internal between the PNP chief. Question ko sa mga DDS to, paano nyo babawian si Torre? Sa mga pinagsasabi ninyo na may ginawang kasalanan daw si Torre, samantalang si Remulla na nga ang nagsabi na walang kasalanan si Torre. Anything at wala siyang pagkakasala, mga kababayan ko. Di ba?
Dahil ito ang pinakamatinding dapat ninyong malaman. Oo, pakinggan nyo. Ito ho yung dapat ninyong malaman mga kababayan ko na hindi ho nalalaman ng iba, mga kapatid. Maaga lang hong tinira yan si General si Torre. Maaga lang hong binanatan ngayon dahil mga kababayan ko, matunog na matunog ho ang pangalan ni Torre. Kaya napag-initan. Merong mas magandang pwesto, but I think baka mamaya higit pa sa mas magandang pwesto ang kahinatnan ni Torre, mga kababayan ko. Di ba? Pero dito muna tayo. Dito muna tayo mga kababayan ko. Matunog po ngayon yung pagbanat ng mga DDS at tila ho ba mga kababayan ko ay mabubugbog itong si General Torre sa social media. Dahil mga kababayan ko, kung ano-ano ho ang pinapakalat ng mga Duterte supporter, keso nawalan daw ng tiwala si PBBM, keso may anomalya daw sa loob ng anomalya daw sa loob ng PNP, keso may anomalya daw sa ganito sa tungkol sa ganyan, nagkakagirian daw sa ni Nartatez. Ang daming speculation. Ang katotohanan mga kababayan ko, hindi lang ho nagkasundo yung isa sa mga hindi lang ho nagkasundo sa pagpapatupad ng mga marching orders ng government. Ngayon, nagbalasa kasi si Torre ng mga tao at hindi nagustuhan yun ng NAPOLCOM, mga kababayan ko. Sa makatuwid, pinakita lang ng NAPOLCOM, mga kababayan ko, kung gaano sila kamakapangyarihan pagdating sa PNP institution, mga kababayan ko, na kaya nilang kahit ikaw pa ang pinakamalakas at sikat na PNP chief, kaya ka namin pababain. Ipinakita lang ng NAPOLCOM sa kanya yon, mga kababayan ko, at kaya ka namin palitan, mga kababayan. Yun lang ho ang nakikita doon. Yun lang ho ang nakikita ko doon. Wala na ho akong nakikitang ibang reason doon. Pero speaking of position sa government, mga kababayan ko, para sa akin, wala pa ako nakikita na suntok sa buwan pa ito, mga kababayan. Suntok sa buwan pa ito. Iniisip ko na lang ngayon si PBBM ayaw mamahiya ng tao, mga kapatid. Madalas ginigraceful exit niya.
Mga kababayan. Madalas ini-exit niya na lang yan, gini-graceful exit niya na yung mga taong ito. Na dahil ayaw niya lang mapahiya, mga kapatid. Yun ho ang nakikita ko doon. Kaya ako doon sa mga nagpapalabas ho ng mga DDS dyan, na merong haka-haka nila, mga kababayan ko, eh abay magtigil ho kayo sa kakabanat ninyo na keso may nagawa. Tandaan nyo ho, according to Secretary Remulla ng Department of Local and Interior, Department of Interior and Local Government, mga kababayan ko, DILG, wala hong kasalanan si General Nicolas Torre. Klarong-klaro ho ito, mga kababayan ko. At kung ipagpipilitan ho ng mga DDS na gumawa ho ng anomalya yung tao, yung mga banat ho ninyo, mga paninira ho ninyo, eh wala ho maniniwala ho sa inyo dyan. Ako ho, hindi ho ako basta-basta maniniwala na merong korupsyon sa ng institusyon ng PNP. Well, <laughs> di ko alam, mga kababayan ko. But lahat naman ng ahensya ng gobyerno, merong anomalya, mga kababayan. Diba? Si Torre pa rin ang gustong-gusto ko ng taong bayan. Correct. Di din kasi maiwasan kahit saan, inggit. Pero I think mga kababayan ko, sa ginawa nila kay General kay Torre na ganito, pwedeng ano eh, pwedeng maging ano, pwedeng tumakbo ng pagka-presidente itong tao na to. Sa totoo lang, if he is running for president, why not? Mga kababayan ko, subukan natin yung isang General Torre, mga kababayan ko. No. Kung feeling, kasi ito po, short live streaming lang kasi tayo. Kung feeling ho, mga kababayan ko, nung isang duwag na Duterte na nakalamang siya kay Torre ngayon, nakakatawa ko, mga kababayan ko. Alam mo, nababa lang si General Torre. General Torre. Nababa lang sa pwesto, nirelieve lang, pinagtawanan mo. Unlike naman sa tatay mo, di ba? Mga kababayan. Ito matapang itong acting mayor ng isang lungsod sa Mindanao eh. Ang tigas ng mukha, mga kababayan ko eh. Kung tumawa pa dun sa kanyang mga latest vlog, akala mo naman may naiambag ka sa bayan na malaki. Meron ba? May nagawa ka ba? May naibigay ka ba sa taong bayan? Sa boxing ninyo, hindi ka nga pupunta. <laughs> Di ba mga kapatid? Oh. Tapos tatawanan mo si ano, sabi mo karma. Karma, bakit? Pinapanigan ba kayo ng gobyerno? Hindi. Nirelieve yung tao because may hindi pagkakaunawaan sa isang ahensya ng institusyon ng Philippine National Police. Which is right na gawin para sa akin. If that is the best position for General Torre, well, abangan na lang natin, mga kababayan ko. Hindi ko pangungunahan ng Pangulong Marcos. Good evening, biyahe ni Koy TV. Marami from Macau. Hello po sa inyo dyan.
Madam? Good evening, Miss Sunshine Tecson. Uy, nasa Hong Kong ako sa 10, ha. Kita-kits tayo dyan, ha. In-update ko lang kayo na marami po mga kababayan ko ang bumabanat na ngayon dito kay Torre, kay General Torre, patungkol sa kanyang pagkaka-relieve bilang PNP chief ng Philippine National Police at kung ano-ano na pong fake news, mga kababayan ko. This kind of fake news, mga kababayan ko, minsan pinaniniwalaan ho sa parting Mindanao. Kaya ho ako nag-live ng ganito to inform the Filipinos, our kapatid na Muslim dyan sa Mindanao, na huwag kayong basta-bastang magpapaniwala doon sa mga haka-haka nila, doon sa mga kuro-kuro ng mga Duterte vlogger. Baka ho maligaw ho kayo at bandang huli, eh ang mangyari ho sa inyo, mga kababayan ko, ay nganga. Maniwala ho kayo sa fake news. Grabe ang lamig dito. Ito pa. Hello, Ma'am Jackie Duque. Hello po sa inyo. Ito pa, ibabalita ko na rin, mga kababayan ko. Nais ko na rin pong ibalita sa inyo, mga kababayan. Huwag na pong umasa yung mga Duterte supporter, ha? Huwag na ho kayong umasa. No? Ito ho, ha, balitang-balita ho ito. Huwag na ho kayong umasa, mga DDS dito. Ito ho ang balita ngayon. Huwag na ho kayong umasa, ha? Digong abanger sa interim release ng ICC. Sa tingin mo, Duterte, pakakawalan ka pa ng ICC? Di ba? Sabi po dito sa balita, inaasahan ng kampo ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na maglalabas ng desisyon ng International Criminal Court sa kanilang hinaing na interim release sa loob ng isa hanggang 2 linggo. 2 weeks, mga kababayan ko, ang hinihingi nilang interim release, mga kapatid, mga kababayan. 2 weeks lang daw ang hinihingi. Subalit, mga kababayan, ngunit pa parang suntok pa rin po sa buwan. Tapusin yung balita, mga kababayan ko. Ayon kay Attorney Nicholas Kaufman, abogado ni Duterte, karaniwang agad na nagdedesisyon ng hukom pagdating sa ganitong uri ng kailangan. Well, it's customary by the chamber's rule such yeah. Sabi dito, chamber by the rules of request soon as possible. So we So we anticipate within the week or two should we have decision, aniya ni Kaufman sa isang panayam nitong Martes. Giit pa niya, naniniwala silang dapat palayain pansamantala ang dating Pangulo habang dinidinig ang kasong crimes against humanity kaugnay ng war on drugs ng dating administrasyon. We hope that the former president will be released. We relieve he should be released and we hope will happen. Giit pa niya, mga kababayan ko. Sabi pa dito, itong Agosto 18, muling naghain ng interim release request ang kampo ni Duterte matapos payagan ng ICC ang pre-trial chamber na ipagliban ng desisyon na naunang apela. Sabi pa dito, sa kasalukuyan, nakapiit ngayon si dating Pangulong Duterte sa Hague sa Netherlands na nakatakda siyang magsimula ng confirmation of charge hearing sa September 23. Alam nyo, kayo mga Duterte supporter, do you think pakakawalan ng ICC yan? Nagkakamali kayo dyan. Malabo na malabo ng pakawalan ng International Criminal Court si Duterte kasi hindi ito natatakas lang ito. Gagawa lang ito ng exit, mga kababayan ko, upang makatakas sa kanyang mga ginawa. Do you think, akala nyo ba kahit malagay pa yan sa ICC member na ano, hindi na babalik ng Netherlands yan? There is a possibility na bumalik yan at maglaro na maglaro na maglaro, mga kababayan. Kaya po sa lahat ng mga manonood natin, mga kababayan natin ngayon, my dear Filipino, mga kababayan ko, huwag po tayong papayag na mabigyan po si Duterte ng interim release dahil ako'y naniniwala na kapag ito hong tao na to ay nabigyan, no? Oh, ito. Dahil pag ito hong tao na to, mga kababayan ko, ay napagbigyan na mabigyan ng interim release, there is a possibility, mga kababayan ko, na hindi na ho ito bumalik dyan sa selda, hindi na ho ito bumalik dyan sa International Criminal Court at magtago na sa mga iba't ibang bansa na kaya siyang protektahan, mga kababayan. Good afternoon po, Sir Koy. Hindi po marinig na maayos. Ayan, okay na ba? Okay na? Okay na po? Okay na po ba yung audio ko? Ayan. But anyway, mga kababayan ko, like I said, mga kapatid, this is a short live streaming lamang. No? Huwag po kayong magtaka, huwag po kayong magalit. Dahil ito po ay short live streaming ko upang ipahatid po sa inyo ang mga mensahe nito ng ating gobyerno. Kaya mahina ang sounds, nasa kotse siya. Nasa kotse po ako ngayon, mga kababayan ko.
Ayan mga kababayan. Bali, short live streaming lang ito mga kababayan ko. Pasensya na kayo, medyo mahina yung ano natin, sounds natin ngayon dahil nga sabi ko nga sa inyo, nasa loob po ako ng sasakyan. At nahihirapan po, it's either the signal mga kababayan. Oh my God mga kababayan, hindi daw klaro yung boses natin. Inaantok tayo dahil ang haba ng biyahe ko. Nasa biyahe po ako. Ayan, magandang gabi po sa lahat, Joy Carlos. But anyway, in-update ko lang kayo. Alam niyo naman ako, kahit nasa labas ako, mga kababayan ko, nagagawa ko naman po mag-update sa inyo. Nagagawa ko naman po mag-update kahit na papungas-pungas ang ating mga mata at pagod po tayo, mga kababayan. No, nagagawa ko pa rin po magbigay ng latest update sa inyo. Doon po ako masaya. Oh, ito na, naibalita ko na sa inyo ha, napaunahan ko na kayo na ang mga Duterte vloggers po ay nagpaplanong bawian si General Nicolas Torre sa kahit anong paraan mula ngayon, at binalita ko na rin ho sa inyo na malabo hong makakuha ng interim release yung dating Pangulong si Digong, mga kababayan. Yan ho ang mga nasagap kong balita na gusto kong sabihin sa ating mga Pilipino. Alright? Ako po si Biyahe ni Koy TV, mga kababayan ko. Maraming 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 salamat po. Ingat po kayo palagi, mga kababayan ko ha. Sama-sama po tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas, mga kababayan. Joy Carlos, pahinga, pahinga din pag may time. Hindi, galing ako sa biyahe, nasa outing po ako. Ayan. Nasa resort po ako ngayon. Hindi ko na lang sasabihin kung nasang resort ako. Ako po ay nag-swimming together with my family. Kaya ako, di ko na lang sasabihin kung nasaan location po ako ngayon. Okay? Kaya ako, pupungas-pungas yung mata ko kasi mahaba yung biyahe. Ako yung driver. <laughs> Alam niyo naman, eh, tatay's duty. Daddy's duty tayo. Sir BNG, salamat sa update mo sa amin. Mag-ingat ka sa biyahe. Maraming maraming salamat po. Alam niyo naman ako mga kababayan ko, hindi ko kayo matitiis. Babalaan ko na kayo na may ang mga Duterte vloggers umpisa na ng pagbanat kay Torre. At yung interim release na hinahain nila ngayon para makapag ano mga kababayan ko, para makapag labas si Digong, mga kababayan ko. Binalita ko na rin sa inyo para ma-aware po kayo sa ginagawa ko na ginagawa ko ng mga kalaban natin, mga kababayan. Jailbreak daw si Buday. We don't know, madam. <laughs> Malay natin, mga kababayan ko, mangyari nga yan. No. Good evening ko. Ingat palagi sa biyahe. Maraming salamat po. Ingat ka dapat, hindi lang Dapat talaga hindi na makalabas yan at hindi na mabigyan ng ano yan, mga kababayan. Parang mahina daw yung ating ano. Nasa loob po kasi sa sasakyan, eh. Teka lang ha. Teka lang. Okay na ba? Narinig na ako? Narinig na ba ako, mga kababayan? Okay na? Malakas na ba? Ayan, medyo mahina ba yung boses ko? Siguro mahina lang din yung signal ko talaga, mga kababayan. Alright? Short live streaming lang po tayo, mga kababayan ko, ha. Short live streaming lang po tayo ngayon. Maraming maraming salamat po. Sana po ay na-update ko kayo sa mga dapat ninyo malaman para bukas, pag nakita niyo sa balita, mga kababayan ko, bingo, mga kapatid, yun na yun. Presidential Sheriff si Binoto. Di alaw ang ICC na mag-interim release ko dahil sa statement ni Sara na parang siya ang ayaw. Well, we will deep dive to the deep dive tayo dyan sa story na yan, mga kababayan ko. Ingat-ingat po kayo, mga kababayan. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Papaalam na po ako sa inyo, mga kapatid. Magkita-kita po tayo bukas. Okay? Short live stream. May update ko po kayo. Panoorin po natin na yun. Presidential Sheriff si Duterte. MJ, pwede. Mga kababayan ko. Okay? Maraming salamat po. Ingat po palagi.